Lalabas ang ano to.
Eh, wag na. Vitamins na lang, Oliver.
Ano sa pepe?
Point five. Ayan, oh.
Nakabura ho yung mata.
Oho, keratoconjunctivitis. Sige, sugal.
Hindi, hindi na lang tarantino na yan.
A D E na lang din.
Hindi, hindi, hindi.
Vitamins na lang parehas pala.
Ilang ano do?
Point five.
Point five.
Yung sa may kwan.
Ako sa pigi ko sinaksakan ito eh.
Hindi pa, mas maganda. Delikado po yun. Ayan, yan. Sa pagitan dyan. Malabo tong pangkunat.
Babitaminin ka lang.
Sa sopa yan? Hindi pa. Ano sa yan? Hindi pa nasa sopa ito eh. Hindi sinasara yun.
Lalong lalaki yan pag nakakuan yun.
Sir, yung mata. Ay, takpan niyo.
Takpan niyo ba yung mata?
Tali niyo po muna kayo ulit. Tali, takpan yung mata.
Baka tumalon, mahaltak kayo.
Tali niyo lang siya, sir. Sir, tali niyo, tali niyo.
Hindi, sige Peter, panata mo na. Malaki yan, hindi niya mararamdaman yan. Ay, kaso malupit ang pangpakiramdam.
Malakas ang pakiramdam eh.
Tumasin mo muna yung...
Sir, itali niyo po, sir. Tali niyo, tali niyo.
Sige, pakihawakan nga po ito, tapat niyo lang. Ay, bibidyo natin. Alis kayo dyan. Sige, ilak niyo po. Para, nakalak na ba?
Ilak niyo po sir.
Nakalak na yung tali?
Eh, dyan niyo po itali sa gilid.
Nailak na?
Eh, wag ko sa baba. Kung kaya mo nakabitin, yan mo nakabitin.
Ilak niyo po ah, biglang atras yan.
Ha?
Ilak niyo po yan.
Di ba, ilak niyo dyan, ilak niyo yung tali.
Hindi, hindi baling na uh, magwala yan ng
So, ayan, mission accomplished na tayo. So, nagpapasalamat kami ng, uh, sa City Vet kay Kap uh, Fortunato Hipolito Junior sa kanyang uh, suporta, pagbibigay ng uh, nag-assist sa aming uh, barangay tanod saka dun sa sasakyan na naghatid sa amin para ma-inspect at mapurga at makita yung kondisyon ng mga kambing, kalabaw, baka dito sa barangay Caalibangbangan. So, we have a very successful day. Ang ganda accomplishment to. Bali yung kambing kanina, yung kondisyon niya, yung parang uh, namu, yung namumuti yung mata. Ang tawag doon eh infectious okay, keratoconjunctivitis. Bali malakas yung humawa. Bali mamumuti yung buong mata noon pag tumagal. Pero huwag kayo mag-alala kung sakali man yung kambing nyo eh naapektuhan noon. Bali viral kasi yon. Uh, ibig sabihin pag viral, kahit na healthy yung kambing mo, tatamaan siya para siyang uh, sore eyes. So mabilis siyang kumalat. Yun ang bad news sa sakit na yon. Ang good news, Basta huwag niyong pababayaan ng pagkain at uh, tubig syempre. So ang in-advise ko dun sa farmer na may kambing kanina na sakatihan na lang yung kambing. Uh, wag na silang isuga para makarecover ng mabilis. Bali umaabot kasi yung sakit na yun ng two to three weeks. Then kusa na lang siyang uh, gagaling. Yung sinasabi nilang self-limiting. Yan, parang sore eyes actually. Ang kukontrolin mo lang doon yung paglala niya. Pag nakontrol mo yung paglala niya ng, ibig sabihin paglala, pagpasok ng bakterya. Para hindi makakuha ng bakterya, pwede mong bigyan ng uh, antibiotic. So, ayun. So, huwag kayong kakabahan pagka gano'n, namuti yung mata ng kambing nyo. So, kusa lang siyang gagaling. Bigyan na lang siya ng vitamins, ng uh, antibiotic kung hindi buntis. Kanina kasi buntis yung dalawang kambing. So, dito na tayo sa traffic sa Valdefuente, the usual uh, traffic dito sa Cabanatuan pagkagaling ka ng uh, Talavera, Muñoz, San Jose. Pagpasok ng uh, actually Cabanatuan na to. Ito laging traffic dito. So, maraming salamat sa pagsama sa akin. Uh, Hayop na doktor po, Doc Bernie. Thank you very much. Gandang hayop sa umaga po sa inyo lahat. Thank you. Susunod po ko pong vlog.